Sa video na ito ay ituturo ko sa inyo kung papaano makikita yung real-time counts ng ating mga subscribers at ng ating watch hour sa YouTube. Pero bago yan, kung bago ka pa lang dito sa channel ko, please don't forget to subscribe, like, and share, and also tap the notification bell dyan sa baba para ma-notify ka sa mga upcoming video tutorials pa. So without further ado, let's jump in to the topic.
Good day everyone, I'm Jed. I upload facts, research stories about any topic. If you like these kind of videos, please subscribe to my channel to be notified when I upload new videos like this. So, let's get started.
Marami ang nagtataka kung bakit hindi nila makita yung bilang ng mga watch hours and subscribers counts nila sa mismong YouTube channel nila gamit ang application. Pero gusto ko lang sabihin sa inyo mga kaspotters na hindi talaga siya doon nakikita. Dahil itong tutorial na ituturo ko sa inyo, dito nyo talaga makikita yung real-time and updated counts ng subscribers ninyo and watch hours counts ninyo. Kasi minsan, hindi natin malaman masyado agad kasi um, nagre-rely tayo doon sa nakikita lang natin sa YouTube application and sa YouTube mismo, YouTube Studio application. So, magkaiba kasi ng deliver ng reports si YouTube application at saka si YouTube Studio application. Sa YouTube Studio, mas real-time siya pero hindi sa application. At ito, ayun yung pag-uusapan natin sa video na ito.
Una, punta tayo sa screen ng ating mga cellphone at mag-open tayo ng browser. Yung browser na ginagamit natin. And then, ako, Google Chrome ang gamit ko. I-type nyo dyan sa search engine, studio dot youtube dot com. Sa akin, nandiyan dyan na. So, isi-search ko na lang siya. And then, pag nandyan na kayo sa studio dot youtube dot com, makikita nyo yung channel dashboard ninyo, di ba? And then, andito na tayo sa channel dashboard natin. So, ibig sabihin, ito na yung pinaka, uh, YouTube channel natin. Ayan, scroll ano natin, i-run through natin. And then, dito sa gilid, sa left side, oops, sorry, wait lang, hindi yan. Dito sa left side, may makikita kayong mga option dyan, di ba? Sa ilalim ng tatlong guhit or yung burger, burger icon. Merong nakikita kayong apat na square na may kulay red. Sa baba niyan merong, ayan, sa baba niyan merong monetization tool like, ayang dollar sign. Itatap nyo yan. Click natin to. I-open nyo yan. And then, mapupunta kayo dito sa page na to. Ayan. Pag natap nyo yung dollar sign na yun sa gilid, mapupunta kayo dyan sa part na yan.
Sorry kung ano-ano lumalabas. And then, pag nakita nyo na yung part na yan, scroll, uh, scroll down nyo lang. Ayan. May makita kayo dyan na option na two steps verification. You will be redirected to Google Security to turn on two-step verification for your account. This will help protect your account from being hacked or, or compromised. Once you have completed this process, you will be redirected back to, your, to YouTube. So, since hindi pa natin kailangan gawin yan ngayon, i-not now. I-click nyo yung not now muna for today's video. Kasi gagawin nyo yan, pwede natin gawin yan once na monetize na tayo. Kasi sa ngayon, hindi pa masyado siyang importante. Pero kung may time kayo, pwede nyo na rin gawin yan. Pero medyo, ano siya, pag ginawa kasi natin siya ngayon for this tutorial, kakain tayo ng, kakain ng oras. So, hindi naman yan yung pinaka-concern natin. And then, i-not now nyo yun, di ba? Click nyo yung not now. After, after clicking ng not now na yun, babalik kayo sa page na to. Yung mismo kanina yan. No? Makikita kayo membership. Yan yung, yung mga perks ni YouTube. Yan, may membership dyan. And then sa baba, pag in-scroll up nyo pa yan, mapupunta kayo doon sa may bandang baba. Itong membership na to, pwede na yung ma-open kapag ano ah, kapag naka five hundred subscribers tsaka three thousand watch hours na kayo. Etong eligibility yung sinasabi ko sa unang video ko na five hundred subscribers at tsaka three thousand watch hours. Kapag na-reach nyo na yan, pwede nyo nang ma-open yung sinasabi ko kaninang tools or perks, yung may membership, yung may supers, yung may stickers, yung mga ganon. Kasi sa mga ganon mga kaspotters, pwede rin kasi kayong kumita ron. Kaya isang mahalagang bagay na na-open nyo yung tools na yun kasi uh, isa siya sa way of earnings dito kay YouTube, hindi lang sa Google AdSense. So ayan, pag na-open nyo na, I mean pag na-reach nyo na to, itong eligibility pinapakita lang dito yan na pag na-reach nyo na yung five hundred subscribers tsaka three thousand watch hours, public watch hours, magiging eligible na kayo mag-open ng tools nga. Ayan. So, on this dummy account ko kasi to eh. On this part, syempre wala pa oh. Ilang subscribers pa lang, six subscribers lang siya. Ginawa ko lang siya for the purpose of this video tutorial. And then, kung nakikita ninyo, wala pa rin siyang video. Ang, ang video uploads niya is tatlo lang. For the last ninety days, walang upload. And then, i-scroll up natin maya-maya ng konti para makita natin yung bandang baba. Ayan, ipinapakita ko lang sa inyo kasi yung, yung bar niya, hindi pa ibig sabihin na pupuno kasi hindi ko pa nare-reach yung five hundred subscribers. At wala naman akong planong i-reach to kasi dummy account ko lang to. Ayan, nakalagay and one of the following. Ibig sabihin one of the following. Ayan nga yung three thousand subscribers. Ay, three thousand watch hours aside from five hundred subscribers. Ayan.
Tapos, ayan, i-check-check nyo lang naman yan para makita ninyo yung eligibility ninyo dyan sa part na yan. Yan. Tapos, habang chine-check nyo, syempre, uh, i-goal natin na ma-reach muna yung five hundred subscribers para mapun- and then, ang kasunod nun, papunta na tayo sa one thousand subscribers, diba? And then, sa watch hours din, sa totoo lang, hindi yan madali. Pero, uh, naniniwala ako na kapag araw-araw tayong mag-upload ng video, kaya natin yan. Ako nga, eh, nakayanan ko eh. And then, meron dyan sa baba nakalagay na uh, want to know when you're eligible. Parang tinatanong ka nila, diba? So, ayan. I-click nyo yung kulay blue na yan na nakalagay, get notified. Ibig sabihin, pag click mo yan, makaka-receive ka ng email na na-reach mo na yung five hundred subscribers and three thousand watch hours. Once na na-reach nyo na, marireceive nyo yung email ni YouTube. Yan. I-click ko yung get notified na yan. Itatap ko yan para mag-grade out siya. Ibig sabihin, pag iyan nag-grade out na, naka-waiting na siya for, ayan, naka-waiting na siya for notification. Nakalagay apply now. Ibig sabihin, apply now is ma-open mo na yung tools mo na yun kapag na-reach mo na yung five hundred subscribers and three thousand watch hours. Pero hindi ka pa monetize no na, ano lang yun for, para ma-open lang yung mga tools and perks. Kasi ang total talaga pag monetization talaga, dapat one thousand subscribers. Kailangan mo pa rin ma-reach yun at saka yung four thousand watch hours. Ayun. Nasa last video ko yan mga kaspotters. You can just visit and watch it. About five hundred subscribers and three thousand watch hours explanation. Complete and step-by-step explanation. Ayan. So since nandiyan na nga tayo, makita natin. So yung eligibility na yan is just for only five hundred subscribers and three thousand subscribers. Ay, three thousand watch hours. And then, pag in-scroll down or scroll up nyo siya, makikita nyo na dyan yung original na requirements ni YouTube, which is the one thousand subscribers and the four thousand watch, uh, public watch hours. Ayan talaga yon. So, yung kanina is para lang ma-open yung perks and tools. Ito, para for monetize, monetization na talaga siya. Yan. So, pag ano, kapag na-reach nyo na yan, manonotify din kayo ni YouTube na you have already reached one thousand subscribers and requirements, and you are now able to apply for a YouTube Partner Program and Partner Monetization M M, yung mga ganon. Tapos, kapag andyan dyan ka na, di ba, ayan o, kung makikita ninyo, eligibility is one thousand and four Kung one thousand subscribers, four thousand is for watch hours. Pero kung mga masisipag kayo mag-ano, mag-shorts, kung mag-focus kayo sa shorts, dapat may ten million views yon bago kayo ma-monetize. Kasi meron talagang masisipag mag-upload ng shorts instead of mga long form videos. At yan nga, dyan makikita ang ating watch hours. Pag yung bar na yan, nakikita ninyo na kulay blue na siya, yung fully blue, colored blue na siya. Ibig sabihin, full na or nakompleto nyo na yung requirements ni YouTube.
At yun nga mga kaspotters, sana ay nakatulong sa inyo ang video na ito. At sana i-check nyo na ngayon yung mga watch hours and subscribers counts ninyo. Malay niyo, eligible na pala kayo para mag-apply for Y P P or YouTube Partner Program. So, magkita-kita muli tayo sa aking susunod na video. Maraming salamat sa panonood at pagtambay sa channel ko mga kaspotters. Hanggang sa muli, bye-bye! Have a great day!